Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bali, magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po excited na lumusong sa bukid kasi ho kagabi. Ang lakas ng ulan, oh, yan. Bali, padalawang gabi na po na umuulan ay nakakatuwa ho at kumbaga kahit papaano ay ang laking tulong sa ating taniman. Oh, yan, ito po. Oh. Biglang naggarbuhan po yung mga pananim ay nung naulanan po ba? Kasi nga ho, crack yung mga lupa, nababasa. At tingnan po naman ninyo. Oh. Pagkakapal ho ng ano, kumbaga ang bunga, nabom yung pataba, yung ulan, yung kumbaga umuulan sa gabi po ba? Ayun oh, nagpapahiwatig na siya oh. Kakandahinog na oh. Ayan po yung ating ano, mga pananim. Oh. Daming bunga ng ating tari. Bale ngayon po, uh, gagalain natin ang buong taniman. Ganyan ho kasi pagka biglang umulan. Excited po ba lagi ako na gawa ho ng gabi pa nga laang ho, ako'y excited na pag umuulan na sa bahay. Oh, kumbaga sa akin, ay, buti na lang, pasalamat tayo at nababasa yung ating taniman. Oh, yan. Talagang laking tulong. Ya, ito po katulad po nito oh. Sa lalaka ng gisak. Kumbaga pag nabasa po, maganda. Kakatuwa oh. Ito po yung mga pinaghukayan ng kamote. Nagbabalak na po ulit tayo ng panibagong crops dito. Basta ho, isa-isang hakbang lang ating gagawin. Tatapusin ko lang ho aring ano ng pipino. Pagtataniman po. Dito naman ka tayo sa okra. Kumusta naman kaya? Basang-basa ang lupa. Kakatuwa. Oh, ay basang-basa po ang lupa. Oh. Ang ganda, panalo. Ang dami na pati bunga. Mm. Yan, pinapakita ko po sa inyo na maganda, maganda ang naging kondisyon ng lupa natin sa ulan. Ah, kakatuwa. Ganda ng mga okra oh. Panay na panay ang bulaklak. Nakaramdam sila ng ulan ay kagabi. Oh, ah, ah. <laughs> Dami oh. Sipag magbulaklak. Lahat po ang bulaklak ay. Kung papansin niyo po yung mga manilaw-nilaw na yan oh. Dami na naman natin i-harvest oh.
Bale kung tutuusin po, hanggang saan ga ito? Hanggang dito lang po. Oh. Alin ba yun? Ito. Parang panibago na ito eh. Bale hanggang dito lang ho yung ating hinaharbisan oh. Nakakadalawang bandel na po tayo. Parang one fourth lang po nung ating tanim kumpara dito sa ganito kalawak. Oh. Ito po yung mga mas nauna natin ay. Kumbaga ah, pag nagbungahan ito lahat ah, oh. Gagalain po natin lahat at nakakatuwa oh. Ah, ah. Kahit po naman siguro, siguro sino sa atin ano, pag tayo magbubukid tapos ay kailangan kailangan natin ng tubig, biglang umulan sa gabi, talagang mapapagala tayo ng biglaan din eh. Nagbubunga na rin oh. Ay pag pala ito malalahat ay durong dami. Yan ito po oh. Piniprepare na rin natin itong tamnan pag ito na ano na rin. Crack na crack po ito ay oh, pero pagkaganda. Nabasa. At saka pala yung kamote oh. Gala episode po tayo ngayon. Shh! Huy, naghuhukay ka na naman diyan. Uy! Shh! Laking igaganda pa na rin, nababasa sa gabi. Kumbaga timing na timing po yung pag-ulan. At gawa po ng sa gabi po ba siya bumabanat ng ulan? Kasi yung halaman natin hindi mapapasma. Nagkakasakit din po pagka yung halimbawa alas dose ng tanghali umulan, tapos mainit sa umaga, naapektuhan din po yung mga pananim. Ito po ay pinaka-stock na nating taniman. Oh. Basta pinag-iisipan ko kung talong, talong or kamatis ay ano kaya. Bahala na po, basta update ko na lang kayo. Nagbubunga na ito kahit papaano.
Marami na rin po yung mga first timer na pabungahin. Oh. Yan, ito po mga first timer yan pabungahin. One week pala, ang dami na nito. Oh. Mayabong po ang ating mga pananim. Ganda. Talaga pong excited na excited tayong gumala. Ay ano, makita lang lahat ng pananim. Oh. Dito. Ah, meron rin pala to. Nagbubunga na rin. Papanapana din ang harvest. Dito po naman tayo. Update ko na po kayo sa lahat ng ating pananim. Oh. Ah, ah. Talagang tuwan-tuwa lahat. Lahat ng halaman, nabuhos pang bulaklak. Ayan. Oh. Kamatis natin. Apektado rin ho ng, nung nakaraang init. Kasi maliit pa lang. Nag-aano na siya. Nagbubulaklak na. Hmm. Ah. Ito na po ang ganap sa ating taniman. Kumbaga nung nakaraang ano po, sobrang sa tindi ng init dito sa amin po, kumbaga apektado rin yung mga halaman. Humina po ang harvest natin dito, humina. Parang nakaka... Nung pinakamahina po ang harvest natin dito, dapat siya magaling eh. Nakaka tatlong bandilaan po. Tapos ngayong sumunod na ano, nakalima. Palagay ko po pag sunod mas marami-rami na. Kasi yung naglabasan na uli yung mga bulaklak niya. Kasi nga umuulan no. Dami na ngayon no. Bubulto na uli ang dami nito. Sa kamatis po naman, ito na ating update sa kamatis oh. Yan na po yung mga kamatis. Dami buko. Tapos umaatake naman ang lip miner, oh, dami.
Ganda ng texture ng lupa po. Oh. Mamasa-masa. Yan na po ang ating kamatis. Oh. Ito po nga ito, Regic. Gala po tayo sa buong taniman. Kamatis. Hanggang ilalim po. Oh. Tapos yung balon, nagkatubig na rin po. Wow, ang ano. Hmm. Ba, ano ba to? Ah, ah. May mga isdang patay oh. Siguro lumabas ng malakas ang ulan. Kawawa. Sa balon. Siguro po yung mga natrap na isda dito oh. Lumutang siya nung nagkatubig. Oh. Hindi na rin ho natin namalayan oh. Pati sa ating taniman. Hmm. Siguro yung mga nakadalawa oh. Isa. Dalawa. Yan po ay apektado nung malakas na init. Kumbaga biglang umulan, lumutang yung patay na ano. Na dalag po ari, dalag. Kawawa. Hindi na ho natin namalayan eh. No, nasa loob pa man din ang ating looban. Kasi patudis ng malakas ang ulan pa two night oh. Dalawang gabi na. Gawa ho ng two days, eight days, araw. Oh, edi two night. Sayang, hindi na rin natin naabot. O di kaya hindi man dapat nakasurvive sila. May mga nakatira pa po pala sa gilid na yan kahit bitak-bitak na yung lupa ay. Pambihira. Lahat ay ursa ang mga pananim ay. Oh. Aba, lalaki ng dahon ng kamote. Doon po naman tayo sa pipino. Kukumustahin natin yung mga tanim natin pipino doon.
Sa pipino po naman tayo. Ang nakakatuwa po yan, oh. Lakas ng ulan. Ito, oh, nagsusurvive pa rin sila, oh. Yung ating upo. Diyan po naman tayo sa tanim ng pipino. Dito tayo tatawid. May upo pa nga pala dito ating pupuntahan. Ang laki na rin, oh. Yeah, ito na po ating upo, oh. Nagiginapang na. Ang lalaki, oh. Yan, oh. Diretso tayo sa pipino. Nagkatubig rin po pala ang plat ng pipino natin. Baha naman. <laughs> Over po naman ang tubig, oh. Ah, ah. Thank you God. Lahat po ipagpapasalamat natin. Ah, ay over oversupply po naman ang tubig, oh. Nabaha-baha. Ngayon po naman, kumbaga tayo ay taga-sunod lang at uh, di siyempre bilang magtatanim, kukontrolin lang ho natin yung dating at ganap din sa ating pong taniman. Ngayon po naman, kumbaga napuno na ng patubig yung ating pipinuhan. Ngayon po, i-drain ko po naman iyan, oh. Gawa ng hindi rin uubra yung ganyan naman kalaki ng tubig, oh. Yan. Para sa akin po, tayo taga-kontrol laang, opo. Kumbaga sa iba, mas kailangan po nila. Uh, dito, kumbaga, kung pumatak itong malakas na ulan ay sa mas, kumbaga pabor po naman din sa ibang side. Kumbaga dito lang talaga napisan sa pipino yung mas malakas na tubig po. Kumbaga pasalamatan po natin lahat. Oh. Kumbaga tayo magkukontrol nga laang. Oh. Ayan, oh. Ikamamatay din po ng halaman natin pagka ganyan kataas ang tubig. Kaya ngayon ang ating kasunod na gagawin, pakatihan iyan. Parang hindi man sa pag-ano, sinabi na ng ating sarili na para mahirap tayong kausap eh. Pag malaki ang tubig, ayaw mo. Pag nawala ng tubig, ayaw mo. Ay, ano ka ba? Saan ka ba tatayo? <laughs> Ano ka ba? <laughs> Hindi, kumbaga ay ganun po talaga. Kailangan lang natin tanggapin yung mga bigay po ng Panginoon. Oh, biyaya, pasalamatan. Kaya ngayon, yung siyempre yung ating mangyayari, patapo naman ang tubig papunta sa kabilang palayan. Lahat po ng ito ay pinasasalamatan natin. Sobra-sobra, oh. Maganda yan, magandang balita. Mas madali na mag-control pagka palit-palit na ang panahon po ba.
Oh. Diyan na po yung ating mga pipino. Mm. Dito po naman natin papapasukin sa palayan ang tubig niya. Kukuha lang ho tayo ng bareta. Drain po naman ang ating tatrabahuhin ngayon. Kagabi po na may durong lakas ay. Talaga nadago-dagumok sa bubong ang ulan. Oo. Ah, ay nalagoblob. Kaya ako excited na excited ay kahit pakiramdam ko gabi gusto ko sumaka ay. Pabawas po naman tayo ng tubig. Lahat po ng bawal daw ay masama. Oh, lahat ng sobrang masama. Ngayon, so, pag nasobrahan tayo init. Yan, pambihira nga naman eh. Sobrang init. Ay, kumbaga ayaw din ho ng halaman natin ay. Oo.
Ah, ang ganda na rin. Kung papatakal sa mas halaman ng ano, oh. Sa halaman ng pubang iba. Mapapakinabangan pa ng husto. May uwak pa yun, oh. <laughs> Ano tinatarget ng uwak? Ganyan po karami kagabi ang naipon na tubig. Oh. Pagka nagtag-ulan po naman, puro bangbang ang ating tatrabahuhin dito. Puro drainage. Tama-tama, ito na po ang ating pipino. Ito po mga damong ito may purpose din. Oh. Gawa ho na sa tindi ng init, sila ay nagiging proteksyon naman. Oh, kumbaga balabalan sila ang po. Hindi sasabihin natin, anda mo naman yan ay, ay yung po pala nakakatulong din. Oh. Kumbaga hindi lahat ng pagkakataon na, na nakaano dito sa atin, lahat ay sagabal. Kumbaga na, nakakatulong din po yung iba talaga. Oh. Ngayon pag po mas dadalas yung ulan, siguro mas dadalas yung ating ano, mas dadalas yung ating paglinis dito. Tutuluyan na natin tanggalin yung mga ano ng pipino, ay ng pipino, ng palay na yan. Para po malinis sa malinis. Para yung sustansya lahat pipino na yung makakakuha. Yan, siguro po mga isang oras madidrain na yan. Lakas ay. Bale yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bale dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy lang. Bye.